Iran termos.
Kaya nga anak mo ko ni Eden. Inig apil sa portahan na na. Pagkan ana man na daghan ka dito gason. Di mo na kon kusina to gason mga anam dai ko. Dugay kay kumugawas na sa akong kuan. Dugay kay kumugawas.
Mo ni mo reaction gyud.
Mo basta pero inig nga na kay inig apil na sa portahan kay hinlo.
Ah, magsip. Ay, pag-sure ba?
Ay, oh. Oh, nga na ko kay wa man jud inig apil na ko daghan kay gason.
Liga ko nimo good. Nya kisa man kuno nagtanaw dyan na imong mamo gimura mga alaga.
Sila tanan. Na si Popo, na igsuon sa akong amo.
Sila tanan.
Nya si Bet, unsa reaction ni Bet?
Pinangana pod.
Ah.
Pag-abot dito bunda kay.
Bunda ko daghang gasan.
Daghan kay hugason sa na na. Bahala na.
<laughs> Ah.
Sabi na. Ah.
Pag na, di mo taga long service.
Ala. Dili mo pilong service.
Way long service, di mo bugas.
Moadto ko sa kuan, sa consulate, labor.
Labor. Labor. Labor.
Magpa-labor ko. <laughs> Magpa-labor ko, ang kamihong ko, labor. Hapit na mga anak.
Ah, wala man gikay. Wala man gikay.
Ang baboy na ito.
Wala di mo na. Mga naka.
Laki laki.
Wag yapon.
Wa gyud kay puntos na. Wa gyud kay labot.
Ma'am.
Pataka ka lang.
Na si makaihi na.
Ngano, pataka. Ma'am, ko sa labor. Unya mi ko, hapit ako mga anak. Hindi ko Tagalog long service. Ah. Ah.
Pataka.
Uy, sa payan ina din.
Ah, uy, sa payan. Tubaga, Joy.
Ipaningot, ipaningot sa tisita gud.
Ikay tubag. Ikay tubag katugway sa payan, Joy.
Ha?
Hindi ko nimo tagaan og long service.
Ikaw ta
Way sa payan.
Ay, mahipos na taday, mahipos na taday, mahipos na taday. Kay ngit-ngit.
Ayun nga daw nato sa hayag daw.
Saya? Oo. Sige, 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 sige. Bugat mong bag. Yayong ang duha, kasakit o kalipay.
Nang duha.
Kasakit o kalipay. Yayong ang duha.
Wala, unsa man na pilion ninyo mga gold?
Yes.
Wala, basura na ba na plastic usa o?
Ito po basura. This is my water. Water. It's my
Water. This is the water. And this is the sardinas. Five, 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 where my... Sudli na sa imong kuwan day, sudlanan. Imuham na dam. Unsa may sudlanan? Water? Unsa may sudlanan? Bag. Kanang imong kuwan ba mga tubig? Daddy ay. Unsa may nagdala mga suka si Jerica? Imong sardinas. Imong todo. Isudli na sa diha. Sige, ako sa gamit eh. Gamit sa daghan pa mga bag. Ay, naa ito ko'y bag. Ah, dala ka bag? Yeah. To you if you return with me.
Naka-charge man lagi dam. You said it's no more kuan.
Power.
Power. Of the power bank.
Akala ko lang.
No power of the power bank. And then still charging. You need to charge. Kinsa man ning chips data balik. Ba unsa man magalukso-lukso pa ka te? Jumping rope. Naku, di na ko day. Iliw na kay ko. Bomba! Ano man na? Time bomb naman ron. Ipuso na niya itong banig. Oh. Ay, ipatong na. Aw, di sa na to ipusong kay. Ah, ipusong na lang kay naman kay ning kurano. Oh, kompleto man tagsa man ta. Look at milk. And you are. Ate. Oh, paano? Paano kung wala ka na? Eh, di wala mukha na ni.
Ayun na, dako.
Ano kung nag-iisa?
Ha? Kawan ka din?
Di.
Sige na.
Mananatiling
Okay ra ni?
Paano ka
paano bago ka lumisan, sana'y maturuan mo.
lumisan, sana'y
Uli, wala na ko kay buwan ang kantaha.
Unsa may sunod ato?
ang akin ay wala nang.
Kapantay na walang langit?
Oh, kapantay ng walang langit yan si Imelda Papin.
Karahan, manggudron.
Wala kapantay di ate.
Karahan. Hoy, Willo ni. Kinsa ni baso?
Kapantay din ang paano? Nabay paano ko?
Paano bang wala ka ato na katahon balik tagkanta na de.
Are, record be, record ko na. Sige te.
Di sunod-sunod sa
Paano bang
Di napate, napate,
Sunday na.
wala ka
napate, di na matabang sa cellphone nimo te, di jud pwede.
Adara oh, paano sige di pwede.
Di matabang og di paaboton pa nagsunod
Di, di.
Oh,
semana.
Oh, sunod semana di na pwede na.
Sunday. Sige, paano?
Paano?
Paano na lumibot ka?
Pag-ibig ko bago ka
Pang pangtanghalan na ba dyan na siya?
Murag wa jud mo nagkadimaog lyrics ba?
paano kung mahalaga kung paano,
Paano na wala ka?
Siya kung paano.
kung paano. Ngana bitaw to?
Paano kay
Kay hirap pala umibig sa di tamang panahon.
Di man ko na paano.
paano kay kisa may kanta?
Ako man pud to.
Kisa may nagsinger na paano?
Paano kung
Paano kay sino na?
paano ba? Paano ba?
Regine Velasquez.
Ay, di na ay Regine baka paano? Sige, try.
Di man ko.
Try niyo. Try.
I-Bluetooth na nimo te?
Kay hirap.
Kantahi sa kadali, unya na ta magbluetooth sa usang cellphone.
Nagaaba.
Ah, sige, sige. Asa may kantahon na na?
Mao ba?
Asa man imong asa man ang imong sounds?
Paano ba? Yung Vanya Castro man na lalaki na. Paano ba Imelda Papin ing na? Paano ba Imelda Papin siguro oy?
Ha?
Paano ba Imelda Papin i-text?
Ay, Imelda Papin man di ay te.
Oh.
Ano, paano ba? Imelda Papin?
Imelda Papin na siya.
Ada na, sukli ariti oh.
Ayaw na day.
Di, dara dara.
Gaya po natin ay.
Ah, sama na skip dia. Wala ko mas agara.
Kang Dulce. Oh, kang Dulce.
Oh, kadolsi lagi day.
Kang Dulce lagi.
Oh, nakatuod ka sige ato i-bluetooth.
Are, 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 Bluetooth, Bluetooth, Bluetooth.
Oh, Bluetooth ta dire.
Asa yung Bluetooth ani ate?
Pwede na pwede paabton og sunod semana.
Asa?
Paano ba ang mag-isa
Low battery, please charge.
Ay.
Ala.
mula nang makasama
Makasama ka.
Low battery, please charge.
kung paano limot ko na?
Taylor by Dupod.
Paano pag-ibig ko?
Low battery, please charge.
Ah, grabe. <laughs> Ano battery oy.
Di rin lang laan sa'yo.
Ah, balik ko ta rin Sunday na lang.
Ay ay lagi paabta dira oh kay ba.
Oh, gani.
Dili na mahimo paabtog sunod Domingo ibalik na dari. Kay kana mo'y busog.
Paano kung wala ka na?
Kana ayo kari ray ibta te.
Kalot minsan sana'y maturuan mo
Diya dam payag dam.
ang bawat nakasanayan
Dam payag dam patubang.
Bluetooth mode.
ko. Asa naman dapitan na? Wa man ining tingog.
Gidam.
Ikaraoke na ro wala wording.
Kay daming bagay na hindi ko na alam. Tulad ng lumuha at sa'yo ay magdamdam. Dahil naniwalang labis mo akong mahal, laman ng bawat mong dasal.
Dugaya man natin.
Alan!
Marmi sa radyo.
Miss Concheta Conch.
I-off na niya ang kuan ha, i-off na nato ni Bluetooth.
Oh, if na Bluetooth
Kay madala ni.
madala na siya ti.
Nyamo.
I have my brown bag.
Sardinas sa inyo.
I have my brown bag.
Kini brown.
Which brown?
The brown bag. The brown bag.
Kani?
It's not the brown bag. The brown bag, the brown bag, the brown bag.
Ay, una imong kuan.
Ah, di na una sa man ni.
Okay, magbaligsan na.
Nabaon ba si Edith na pagkuha gid sa una asa man ling naong ani oy ba.
Dili din mo ipatindog dali ra. Ipatindog lang aron di madaot. Kay ana ra man sad na.
Laman ng aking laman.